Ay, natapukan ako ayop.
Buti nga. Tignan nyo guys, yung live ng Bring It On. <laughs> Nakikigulo ko. Send ako ng send ng fumiya, heart, heart, heart. <laughs> Sobrang perfect na sunny side up ko, di ba? <laughs> Ito, mas maganda-ganda. <laughs>
Ano?
Alam mo naman galing ako sa ubo, di ba? <laughs> Ayusin mo na kasi pagbigkas nun para malaman din nila. Kasi maraming nahihirapan magbigkas ng channel ko.
Malay ko.
Oh.
Sisi.
Hindi sisi.
Sisi. Pala.
<laughs>
Ano ba? Kamugulo.
Isa, ano.
Ano ba? Kamugulo, sisi.
Ayusin mo.
Sisi.
Hanggat di mo siya sabi ng maayos, hindi ko alisin itong camera sa mukha mo.
Sisi.
Hindi yan.
Sisi. Sisi!
Sisi. Guys, dami ko tatawang basura. Dami na ipon. Ba't ka natawa?
Ano yung itsura mo kasi?
<laughs>
Yung pink na sa ulo mo pa.
Magilang mo sa mamaya-maya.
Ay, natapukan ako ayop.
Buti nga. <laughs> Mainit pa kasi talaga yun eh.
Sige, pakita mo yung tiyan mo.
No, they can't see my tummy.
Laki na yung tiyan mo.
Asan yung salamin ko sa mata? Ang init pa nga ng kape. <clears throat> Hi guys! So, ayun na nga. Napanood ko kagabi. Natalo ang fumiyam. Ako, mga ano, Yakisoba Squad, sa mga fumiyam, sa mga team Hong Kong, team Negros Occidental, Team Canada, lahat na ng team na mayroon si fumiya. Lumabas na kayo dyan. At ang fumiyam na team, mga team, lumabas kayo, iligtas nyo po sila. At may Team Japan din. Please, guys, please support, please support. Text-text na, mga SIM card nyo dyan. Maligtas nyo po ang fumiyam. Yung kapatid ko sa Pinas, meron siyang 3 SIM card. May mga video siya na ano eh, tili-tili kay fumiya. Pero ayaw niya ipasingit sa akin sa vlog, arte. Pumikon, alam kong di ka magaling sa mga challenges, pero alam ko magaling ka sa pautakan. Pero sa strength, di ba? <laughs> Okay lang yan. Ano, mabigat ang mata mangyayari. Mamaya parang paiiyakin na naman tayo nila. Nila fumiyam. Naku, huwag ka na umiyak. Iiyakan na naman sila, di ba? Sa akin, kahit hindi ni manalo as in big winner si fumiya, basta makapasok lang siya sa Big 4. Sa Big 4 talaga, para sa akin ang gusto ko is, ano, si ano ba to?
Si Angelie. Si Angelie Reposposa. Si fumiya. Si Yam Yam. And then, pag-isipan ko pa sa adult kung sino pa isa kong gusto eh. Pero basta sila po yung gusto ko sa Big 4. Wala eh. Nag-check din ako kahapon. Wala eh. Wala silang bagong post. Pero mamaya na yun eh. Mamaya na. Ewan ko lang. Tingin ko mamaya na tayo. Inaabangan ko talaga kung sino yung papasok sa bahay ni Kuya para sa birthday ni Fumi-kun ngayon. Happy birthday! Be, birthday ni fumiya ngayon. Batiin mo siya.
Ano?
Birthday ni fumiya ngayon.
Ano ngayon?
Bumati ka. Nakakainis ka talaga. Huwag ka na nga nakakainis agad isingit sa ano eh. So, wala kasing kahit anong hint kung sinong papasok sa bahay ni Kuya para sa kanya.
Sorry. Come on.
Pero ang sabi, di ba, nung last Sunday ata, meron daw papasok. Ang feeling ko lang ah, yung kapatid ni fumiya, kasi si Shunya, ay, ano ba? Si Yuya. Si Yuya nakapunta na ng Pinas, di ba? Feeling ko si Yuya. Kaso wala talagang hint sa Instagram niya or sa papa niya sa Instagram, wala. Ay, talagang lang magbigay ng clue. <clears throat> Excuse me po. Tapos, ayun na nga. So, ang ginawa ko <laughs> kahapon, para akong tanga, kung saan-saan ang pumasok na live ng PBB. Pumasok ko sa Bring It On Live. Pumasok ako sa mga parang online live, ganun-ganun. Ewan ko, anong saang live yun. Basta PBB din. Bal dalawa. Tapos, alam mo, pumila ako ng pumiya. Hindi nagtatanong ako kung sino pumasok sa bahay ni Kuya. So, wala mang sumasagot. Na, meron doon isang napapansin ako na pumiya ako ng pumiya. Sabi niya, sino ba itong ano ngayon? Pumiya ng pumiya. Tignan nyo guys, yung live ng Bring It On. <laughs> Nakikigulo ko. Send ako ng send ng fumiya, heart, heart, heart. <laughs> Tapos, ano, talagang ano, dinadamihan ko ng fumiya, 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 fumiya. Para mapansin nila. Tapos, <laughs> pumasok din ako sa live ng ano, It's Showtime. <laughs> Baliw lang. Doon din pumiya din ako ng pumiya na pumiya lang. <laughs> Ayan, yan. Ayan, di ba? Oh. <laughs> Tapos, yun nga rin nag-ano na baka nga daw si Yuya pupunta. Sana mas maganda kung yung papa niya and si Yuya, di ba? Sana hindi yung, kasi si fumiya, may mga friends siyang hapon sa Pinas, di ba? Ang iniisip ko, baka mamaya silang pumasok. Pero mas okay kung family member talaga. Pero it's okay na rin kung friend ni fumiya. But basta at least makakapagbigay ano kay fumiya, di ba?
We need a fumiya.
Ayun, kaya ganito yung boss ko. Kasi di ba naalala nyo? Kung nakita nyo yung previous, huwag kang maingay dyan.
Hindi namin naalala.
Kung naalala nyo yung previous video ko, nung pumunta kami ng park, naghanap kasi kami ng ano, ng sakura. Eh kasi di ba ang sakura every first week of the week.
Eh kasi sa ibang mga lugar, may mga sakura na kahit last year ganun din. Iba-ibang araw. So inisip ko, baka meron na dito sa park sa amin, malaking park sa amin. Hindi namin. Nakakita kami, konti lang. Mga iba pa, bloom pa lang talaga. So, wala, disappointed. Konti talaga yung nakita namin. So, baka sa next, ano, sumilip uli kami. At yun, di ba? Ayan, oh, ayan, yan.
Ano po, ma'am? Ano pong...
Ang lamig. <laughs>
Ba't umutot ka pag ubo mo? Ano po, ma'am? Ano pong...
Di ba? Diyan sa video na yan, hatching na ako ng hatching dyan. <laughs> Sobra. Pag-uwi ko ng bahay, nag-hatching na ako, masama na yung lalamunan ko. Pagkagising ko ng kinabukasan, hindi ko kaya pumasok na. So, 4 days na akong off. So, sabi ko sa broker ko, gawin niyang leave. Kasi sayang naman, di ba, yung araw na yun. Tapos, nagpa-check kami, kasi influenza siya. Kasi uso influenza dito, lalo pag pa-spring. Sipon, ubo, lagnat. Kaya wala muna tayong ganap today and wala rin akong ligo. <laughs> Kasi nilalamig pa ako, guys. So, kaya tinan nyo, oh, grabe, lagkit ng ano ko. Alam nyo guys, nag-ayos lang ako ng konti niyan. Mukhang hindi pa rin, di ba? <laughs> Kasi ano, talagang ngarag talaga ako. Para talaga akong zombie. Ang itim ng mata ko, yung ilalim ng mata ko, yung mukha ko, talaga parang gumanyan na rin. Kasi pumayat ako, guys. Ang kilo ko is 63. Ayan, tingnan nyo. Tapos, nagganyan na lang timbang ko. O, ayan. Kasi wala akong gana kumain eh. Ilang araw na. Oh yes, ingit ka na. Pumayat ako. Sabi ko, sana pumayat ako bago pumunta ng Disney. Kasi diba nag-leave na rin ako advance. Ano ba, be?
Oh no!
Ang ingay kaya. Singit ng singit ng ganyan eh. Tapos diba yun nga, 26 to 29, nag-leave din ako. Panay leave ako ngayon. Panay leave ang nangyari. Alam mo, asawa ko, nangiinis talaga. Tuwing ganyan yan, tuwing magba-vlog ako, kapag hindi siya kasama sa vlog, ganyan nangiinis. Diba sa Sakura, sa pilitan pa yun. Kasi feeling ko pumayag siya dahil white day nun, di ba? Hindi ko nga alam na white day nun. <laughs> Kaya sabi ko, kaya pala pumayag. Sige, ayaw mo pa, sasama kita. Bibidyo kita.
Isa.
Oh, migil ka dyan.
Kamay na.
Sapak mo mukha mo eh.
Peng.
Ang kulit mo kasi. Thursday, yun yung first day ng pasok ko. Tuesday, Wednesday, day off ko. Like now, Tuesday ngayon. So, yasumi pa din ako, di ba? Ang haba talaga ng rest day ko. Tsaka guys, pag may sakit talaga, no, ewan ko lang kung dito talaga, dito lang sa Japan yun. Sobrang dry ng mukha ko. Grabe itim ng eye bag ko. Yan, nagkatigyawat na ako ng maraming malala. Yan. Sa <laughs> nagtatanong nga pala dun sa pusa? <laughs> Dun sa pusa sa likod. Apat yan, dun yung dalawa sa gilid. Nagtatago. <laughs> Hindi, joke. Oh, sa Daiso ko lang po yan binili. Sa sunod po, magda-Daiso haul tayo. So, that's it for today's video, guys. Thank you for watching. Sa walang kwenta kong video, please subscribe to my channel and hit that notification bell button, guys. Thank you for watching. Bye!